Hello, good morning, world. Good morning, Thailand. Good morning, Philippines. Good morning, Oldie. Hello, Oldie. B. Hello, my baby. Ay, pabida-bida man ni akong baby. Ay. So, hello, guys. Okay. So, ay, daghan na sad mi og plants. So, this will be bound to Okay, another blessing po. It's batch 7 po ng shipment po ng it's bound to Guam po. And Philippines. So, ayan. Ito yung mga plants namin. Ay, iba-ibang style yan. Yan, tingnan mo yung dahon. Diba? Ayan si Maganda. Hello, Maganda. Ayan. Kumukuti-kutitap ang kulay. Hello.
So, may mga anthuriums din. So, isi-ship po to sa Guam po. Iba-ibang variety ng anthurium. Yan. Ayan. Ang ganda ng kulay itim, no? Diba? Yan. So, hindi pa po yan officially balot. So, ganyan lang po siya. Kasi, may dagdag pa to kasi nandun pa sila sa Bangkok po. Nagla-live. So, itong mga plants na to, konti pa lang to. So, itong mga anthuriums is, ano to lahat? 100 pieces. So, ito maganda, oh. Kakaiba. Kakaiba siya. Yan. Ito naman parang bloody ang kulay. Iba siya dun sa dark na ano. Ito ang gusto ko. Ganda-ganda. So, hindi mo nyo ma-appreciate kasi nakabalot pa nga. So, maya-maya i-uproot ito. Lilinisan yung ugat. So, 100 pieces po ito lahat. So, yan. So, yun pa. Kung gusto niyo ng pula. Ayan. Ganda, di ba? Yellow yung parang pinakaano niya. Tsaka green. Ito ang pinakagusto ko. Yan. Ganda, di ba? Kumikinang sa puti at dilaw na kulay. Ayan siya. Di ba? Parang ilaw lang, no? So, ito naman yung mga aglonemas. Iba-ibang variety po to. Yan. Uy, ang ganda naman. Hello. Good morning, plants. How are you to find me? Yan. Di ba? Ang ganda. So, iba-iba po yan. Sa shape ng leaves, sa kulay, sa dotted na ano niya.
So, ayan, ang gaganda. Aglaonemas po yan. So, may kanya-kanya po yung mga pangalan po. Hindi ko lang po alam. <laughs> Ayan. Ganda, no? Para mga plastic lang. Ayun, si maliit, maganda talaga. Cute-cute niya. Ayan. Parang plastic lang, di ba? So, yung malaking yun, yun. Akin yan. <laughs> Collection ko yan. <laughs> Tsaka, yung mga anthuriums ko dyan, oh. Yan. So, konti lang to kasi dito lang to sa garden, sa bahay ng sis-in-law ko. Yung iba, andun pa sa garden sa Bangkok. So, yan. So, itong anthuriums is bound to, ano to, isi-ship to sa Guam this week. So, ito lahat. So, iba-ibang kulay yan. Iba-ibang variety. Ito yung puti. Ganda ng puti, no? Ayan, oh. Puting-puti. Tingnan niyo kulay niya. Puting-puti, no? Ayan. So, meron din siya parang nag-aagaw yung green at saka white. Ito naman, sobrang laki ng dahon ng bulaklak niya. Lapad. Super lapad. Ayan. Ito rin siya, iba rin to. Ayan, iba rin yan. Tsaka dito, iba rin to. Ayan, tingnan niyo. Diba? Marami yan. Sa totoo lang. Maraming variety. Ewan ko paano nila <laughs> pinapalaki ng ganito na iba-iba kulay. Siguro may nilalagay sila na ano. Pero ang gaganda. Ito may pink. Gusto niya ng pink, pink, pink. Yan. Yan, ang ganda oh. Combination ng yellow, cream, at saka pink. Ayan din siya oh. Diba? Ganda. Yan, bloody red naman ang kulay. Ito siya black or chocolate. Yan oh. Kung may red, may chocolate color. Yan oh, yung puti niya, kumikintab-kintab. So, doon sa kabila, ito naman. Yan. Ibang variety din yan ng aglonema. Tsaka yan.
Yan. Parang plastic talaga, no? Dito ako namamangha sa mga aglonema eh. Ito naman, Tycoons yan. Tycoons ba? Yung tama ba ako, Tycoons yan. Gaganda, no? Ang liliit. Yan. Tsaka ito rin. Ayan, ang ganda ng kulay, ganda ng setting. Ito siya, oh. Akala nyo parang lanta. Pero hindi. Ganyan yung ano niya, variety niya. Ganyan yung variegation niya. Tsaka yan. Tsaka yan. Kasi maliit. Ayan. Yung kulay blue, yan po yung parang nilalagay na powder for antifungal po yan. Kasi nga, tawag dito, para hindi masira yung dahon at hindi maano ng mga insekto. Yan po yun, yung Tycoons. Kunti pa lang to. So, mamaya, mag-a-uproot dito. So, busy na naman sa bahay. Tsaka, okay lang kasi holiday naman bukas. So, fighting. So, ito yung ano namin mamaya, uproot. Baka may darating pa na mga plants. So, ayan. Ang ganda nito, oh. Pulang-pula. Ayan. Tamang-tama sa Christmas. Ayan, oh. Yung mga kulay blue yan. Antifungal yan. Wala dito yung paborito ko. Meron akong gusto na ano eh. Yun, ang ganda, oh. Tingnan nyo. Huwag lang yung paa ko. Marumi. Di ba? Iba-iba, no? Yan. Iba yan siya. Iba rin ito. Iba rin yan. Yan, ang ganda. Yan, ganda. So, pero, yung papaya namin namamatay. Ano ba yan? So, ito po yung sa gilid ng bahay namin. Matalahib po. Pag summer dito, ang daming lumilipad na puting, mga puti-puti. Yun yung parang bulaklak ng, you know, matataas na ano, grass.
Tsaka yun naman yung pomegranate namin. Ah, namunga siya. Kaso lang, hindi namin makain. Yun oh, may bunga na nga eh. Pero hindi namin na ano, napapansin na. Sayang lang. Nasisira lang siya. So yun. Yun yung pomegranate. So, tsaka may kalamansi din kami dito. Hindi ko rin na aalagaan mabuti. Yan. Ito naman, orange ata yan. So, nasisira lang yung ibang plants eh. Meron din ako dito. Ano to? Siyempre, aloe vera yan. Ano pa ba? Kayo talaga. So, may cactus ako. Oh. Ano yan? Tawag dito? Dragon fruit. Hindi naman namumunga. Ay, nako. Oo, palaki lang ng palaki. Oh, yun oh. Payat dito. Yan. Ito, pinakamalaki kong aloe vera. Ewan ko, parang naano ng fungal. Nasisira. Yan. Kilala nyo ba yan? Sino yan? Ha? Ay, syempre si Luya yan. Hindi nyo kilala? Pakilala ko kayo. Hello. Kumusta? Ikaw si Luya, di ba? Oo, sabi niya, oo daw. Ito naman, alam nyo. Syempre, San Francisco yan. Kailangan naman si San <laughs> Juan yan. <laughs> Ay, nako. Ayan. Kunti pa lang to. Kunti pa lang yan. So, ito, 100 pieces yan lahat. Tsaka doon. Ah, yan yung motor ko. Meet my motor. Natumba ko nung isang araw eh. Mio. Oh, yan. Pero second hand lang to. Kinuha, nakuha ko na to. Ano, lalaspag na siya. Eh, as a second hand, okay lang dito. Walang pakialaman sa Thailand. Pero yan yung body ko. Body, body, body. So, yun naman yung pusa ko. Oldie. Oldie. Baby. Ah, let's eat na. Ayan. Pag sinabi mo yung eat, tapos kinakalampang-kalampang mo yung pagkain niya, pasok ka ganyan sa bahay. Pasok. B. Oldie. Oh, nagtataka kayo bakit Oldie pangalan yan. Ah, kasi nga, nung baby pa yan, parang mukhang matanda.
Oo, dahil sa kulay ng mukha, dahil sa kulay niya. Ngayon nga, gumanda na yung kulay niya. Oh. Dati nga parang matanda talaga. Yung tawag dito, yung eyebrow niya, at saka yung sa ilong. Ay, naku. Sabihin ko sa inyo, parang matanda. Tapos liit-liit niya. Kaya tinawag ko yung oldie. Pero yun yung pinaka-cute-cute kong miming. Ah, my baby. Oldie. Oldie. Ba. Oldie, baby. Ma. Come here, baby. Come here, baby. Come here, baby. Oldie. Yan. Hindi na yan umaalis ng ano, malayo kasi minsan nang nawala. <laughs> Shh. Ah. No. Oldie. So, yan yung tapat ng bahay namin. Wala na nakatira. So, ito yung sa labas ng bahay. Ayan, napakatahimik dito. Kami lang yung maingay. Nagrereklamo na nga yung sa likod tsaka ito sa gilid. Ingay doon namin, sabi nila, shut up, shut up. Shut up yung mukha nyo. <laughs> Palaaway yan. <laughs> Ayan, anong tawag dyan? Snake plant yan. Di nyo alam? Snake plant yan. Yan o. Magkumustahan kayong dalawa. Kumustahan kayo. Kumustahin mo na. Yan. So, ayan. Kilala nyo. Eh, syempre, kalamansi yan. Payatot lang. Ang kalamansi. Kumusta daw? Kumusta daw kayo? Okay lang kayo dyan? Okay, kapit lang. Walang bibitaw. O, ikaw? Pomegranate. Kumusta daw? Ah, okay daw siya. Okay ka lang dyan. O, kapit ka lang ha. Ay, nako guys. So, ayan. So, anong tawag dito? Kayo na mag-ano kung anong tawag dyan. Tsaka yun. Ang dami na. Yan, ano eh. Kaso lang hindi siya variegated. Tsaka yung maliit na maliit na yan. Yung aurora ko, wala na, oh. Seasonal talaga siya, si Aurora. Ayan. Diba? Ganda ng umaga pag mga bulaklak ang ano mo. Oh. Ito. Tingnan nyo. Parang plastic.
So, ito daw siya. Itong nasa ibabaw. Ito siya. Mahal daw to. Ewan ko. Hindi naman kagandahan. Sabi na, mahal daw to. Top rare. Ayan. Ang maliit naming bonsai. Ano yan siya? Bigay ng parents ng ano ko, husband ko. Namimigay ng bulaklak. Ganda, di ba? Liit-liit. Tsaka meron din kami maliliit na cactus. Ay, cacti. Ayan. Ito daw, oh, ewan ko bakit mahal. Siguro combination, hindi ko alam. Tsaka ito rin, oh. Ganda niya. Be? Diyan ka na naman, Bibi. Be. Oh. Tingnan niyo. Saan kayo nakakahanap ng snake plant na may bulaklak? O, diba? Dito lang yan. Oh. Rosas pa. Diba? <laughs> Ayan. So, okay. So, papasok na. Okay, have a nice day, mga plants. Okay, mabuhay kayo. And see you.